Studio 5 si Studio 10 Studio 5 times 5 minus 15 Ay si Vice, Vice Mayor Mercado Papasok kami ng Studio 10 Ewan ko kung ano meron dito Kasama ko si Tip Tap Toe Kasama <laughs> <laughs> rin si Carlos okay. Si MC Si ano pre? Si ano? Richard Mark? Ayun na. Wow! Richard Mark. Richard Mark, dumaan. <laughs> mm -hmm. Kasi yung player yun dati, di ba? Singer. Kami ah, sing ah, sing Richard Mark yun. <laughs> Singer yun. Ito, papasok na kami sa... Ito. Ano? Hindi ko presto? alam kung studio ito. Studio 10. Studio 10. <laughs> Ayan yeah, ito. Ano to? Asap? Asap ba ito? Okay. Hmm. Oh, Hindi ko alam kung ano yung studio ito. Mamaya na natin i-form tulad sa din. After po natin ito sa studio. Okay,